Sa utos ng D I L G, formal nang bumalik sa kanyang dating pwesto si Makati Vice Mayor Kid Peña. May ulat on the spot si J P Soriano. J P?
At Raffy, inanunsyo na nga ngayon ni uh, Acting Makati Mayor uh, Kid Peña na siya ay babalik na bilang Vice Mayor na Makati ngayong araw. Ito raw ay matapos niyang makatanggap ng uh, direktiba mula sa D I L G na nagsasabi sa kanya na bumalik na siya sa posisyon bilang Makati Vice Mayor. Sa sulat ng D I L G kay Peña, Raffy, nakasaad na dapat sundin niya ang writ of preliminary injunction na inisyu ng Court of Appeals sixth Division. Pero nakasaad din sa utos ng D I L G kay Peña na ang pagbabalik niya bilang Vice Mayor ay hindi dapat makaapekto sa magiging resulta ng petition for certiorari na nauna ng inihain ng Ombudsman sa Korte Suprema. Noong isang linggo, sumulat si Peña kay D I L G Secretary Mar Roxas para linawin ang kanyang posisyon sa Makati. Sabi ni Peña, ito ay kanyang sinunod bilang uh, pagpapatunay na siya ay consistent sa kanyang mga sinasabi na siya ay susunod lang sa anumang utos ng D I L G sa kanya. Matapos ang announcement ni Peña ay pinasalamatan niya ang mga pulis na nagbantay sa kanila. Agad ding lumisan si Peña sa kanyang, uh, kanyang pansamantalang opisina sa Old Makati City Hall at bumalik dito sa kanyang dating opisina sa Makati City Hall Building. Pinirmahan na rin niya ang mga voucher at pasweldo sa ilang empleyado. Pero ayon kay Peña, dapat di na raw ito nagtagal kung pinirmahan lang ito ng acting vice mayor ng pansamantala siyang naging acting mayor na Makati. Sinulatan na rin ni Peña si Mayor Junjun Binay kaugnay sa kanyang pagbabalik bilang vice mayor. Ayon naman kay Makati Councilor Maria o Maria Althea Casaluy na tumatayo na rin tagapagsalita ni Mayor Junjun Binay, bagaman hindi nila kinikilalang acting mayor si Peña ay nagagalak sila sa naging aksyon ni Peña. At ayon sa kampo ni Mayor Junjun Binay, Raffy, uh, uh, kampante raw sila nga gagawin lang lahat ng kanilang mga abogado na ang uh, kanilang uh, mga legal remedies para maging pabor sa kanila ang uh, magiging desisyon ng Korte Suprema. Nakaantabay naman si Vice Mayor Kid Peña sa anumang magiging desisyon ng Supreme Court. At yan muna ang latest mula sa Makati City Hall. Balik muna sa iyo, Raffy.
Maraming salamat, J P Soriano.